Welcome mga ka-anti-charlatan at narito akong muli upang ibahagi sa inyo ang tungkol sa kulam, barang at paktol. Karamihan sa atin ay kapag naririnig ang mga salitang yan ay natatakot, lalo na yung mga laking probinsya, dahil matindi ang paniniwala nila ukol yan. Ano-ano ba ang mga ito at ano ang pagkakaiba nila sa isa't isa? Kapag naririnig natin ang salitang kulam, ay agad na pumapasok sa isip natin ang manika at karayom na kung saan ay tinutusok di umano ng mangkukulam ang manika at masasaktan ang taong kanyang kinukulam. Well, totoo naman na ganyan nga ang kanilang ginagawa. Meron silang manika na sila mismo ang may gawa at hindi lang ito basta ordinaryong manika na kagaya ng nabibili sa palengke o mga mall. Ang manika ay naglalaman ng kung ano-anong uri ng halaman at ugat na pinaniniwalaang nakakasakit tulad ng halamang may mga tinik o may lason. Ipinapalaman ito sa loob ng manika. Nilalagyan din ng kung ano-anong uri ng bato, lupa at mga dahon. Meron din silang inilalagay na mga papel na may nakasulat na orasyon bilang palaman. May paraan din ng kulam na larawan o litrato ang ginagamit nila. Depende sa mangkukulam kung anong paraan sila nakakapanakit. Ang barang naman ay sinasabi ng iba na pareho lang daw sa kulam, dahil ang salitang barang ay salitang Bisaya na ang Tagalog daw ay kulam. Sinasabi din na ang barang daw ay mas mataas na uri ng kulam. Tama at wala akong tutol doon, pero may pinagkaiba ito sa pamamaraan. Ang barang ay isang uri ng pangungulam na kung saan ay gumagamit ng mga insekto tulad ng ipis, uwang, mababahong insekto at iba pang mga insektong maliliit at mapaminsala. Ang mga insektong ito ay inaalagaan at pinapakain ng mga bulok na karne at kung ano-ano na may halong orasyon. Ang naturang mga insekto ay siyang ginagamit ng mangbabarang sa pagpapahirap sa kanyang biktima sa pamamagitan ng pag-utos dito sa espiritual na paraan.
Ang paktol naman ay pinaniniwalaang pinakamataas sa dalawang naunang nabanggit. At di umano ay wala daw lunas para magamot ito. Well, I beg to disagree. Gaano man kataas ang antas ay natitiyak kong may katumbas na lunas. Sadyang mahirap nga lang makuha at malaman kung ano ang panglunas. Ang paktol ay isang paraan ng pangungulam na kung saan ay gumagamit ng bungo ng taong hindi nabinyagan. Karamihan sa bungo na ginagamit nila ay bungo ng bata na hindi pa nabibinyagan. Ginagamit din ang bungo ng taong namayapa na may kaalaman sa espiritual. Pwede rin gamitin ang bungo ng yumaong kamag-anak kasi hodang walang alam yun sa espiritual na kaalaman. Ang naturang bungo ay dinadasalan upang tawagin ang kaluluwa ng may-ari ng bungo para utusan sa gagawing pagpapahirap sa bibiktimahin. Sinasabi na mahirap malunasan ang nabiktima ng paktol dahil mismong espiritu ng bungo ang gumagawa ng aksyon sa pagpapahirap. Hindi mo naman mapapakanta yung espiritu kung ano-ano ba ang ginawa niya at inilagay. Maaaring mapatay ng isang lehitimong albularyo ang espiritu pero hindi matatanggal sa katawan ng biktima ang sakit at sumpa na inilagay. Walang pinagkaiba yan sa doktor na hindi ka bibigyan ng tamang gamot kung hindi alam ang sakit mo. Ang paktol na gumagamit ng bungo ay isa lamang sa uri ng paktol. Dahil madaming uri yan. May mataas na uri pa dyan na kung tawagin ay sokoro. Minsan ko nang sinabi ito sa ilang tao na matapos makapulot sa akin ng aral, ay nagtayo ng sariling group sa Facebook na tungkol sa barang, kulam at paktol. At ipinagmamayabang na kesyo alam niya daw ang katawagan na mas mataas pa sa paktol. Pero hindi niya masabi-sabi dahil alam niyang sa akin niya lang din kinuha ang impormasyon. Tinatakam niya yung mga tao para isipin na madami siyang alam at mabiktima niya sa mga ibinebenta niyang prosperity oil na imbento niya lang na hindi rin umepekto ang pagka-prosperity nung panahon ng lockdown dahil sa pandemya. Hindi niya rin maipaliwanag ng detalyado ang tungkol sa Socorro dahil pinulot niya lang sa akin ang termino. Alam niyang ako lang ang nakakaalam ng buong detalye ng patungkol doon at tanging termino lang ang alam niya. Akala niya siguro ay sapat nang malaman niya ang termino. Well, madaming ganyan sa social media na mga magnanakaw ng kaalaman at namumulot. Tapos bukas makalawa ay biglang tatawagin ang sarili na expert at maestro na daw.
Kaya mag-ingat kayo sa mga nagpapakilalang may alam daw. Mga manloloko lang sila at madalas nilang naloloko ay yung mga desperado at desperadang tao na gustong makaganti sa kabit o sa mga kaaway. Tandaan nyo, ang lehitimong mga may alam sa ganyang larangan ay hindi para ibalandra o i-market sa social media ang kanilang kaalaman. Yung mga nagpapakilala at panay ang market sa Facebook ay mga charlatan lahat yan. Mga santambak na peke at pera lang ang habol sa inyo. Totoo ang mga ganyang kaalaman dahil maging sa Biblia ay binanggit ang tungkol dyan. Pero noon yun. Ngayon, maunlad na ang panahon ay wala ka nang makikitang lehitimong gumagawa pa ng ganyan. Puro daldal lang sila at sagana sa mga sinasabing impormasyon at termino na mapapaisip kang lehitimo sila. Gaya ng sabi ko, madami silang alam na mga termino para maakit ka pero hindi nila kayang gawin ang mga yun. Puro kuda at hindi naman magawa-gawa. Matagal ko na rin silang hinahamon na ako ang kulamin nila o gawa ng kahit anong espiritual na atake, pero magpahanggang ngayon ay malakas pa rin ako sa kalabaw. Na sobrang galit nila sa akin ay binash na lang ako sa Facebook. So ayun na siguro ang kulam na alam nila na kung tawagin ay bashing at bullying. Yung kanilang binebentang mga prosperity oil at ino-offer na ritual ay hindi rin naman nila magamit para umunlad ang buhay nila. Kaya nakaisip na naman sila na gumawa ng YouTube channel na patungkol sa mga imbentong kwento na katatakutan. Tapos para maakit kayo ay kunwaring sasabihin na true to life story yun kuno. Sa YouTube na naman sila magkakalat ng lagim para kumita. Pinapayo ko sa inyo na mas maiging mag-subscribe kayo sa channel na may matututunan kayo at yung hindi kayo gagamitin para kumita sila. Hindi ko kayo inaakit na sa akin kayo mag-subscribe dahil kahit hindi kayo mag-subscribe sa akin ay okay lang. Ang mahalaga ay nabigyan ko kayo ng awareness at tamang impormasyon. Now, baka sabihin nyo na meron pa rin mga mangkukulam ngayon dahil sa napapanood nyo na mga antingero o albularyo na ibinibidyo ang kanilang panggagamot, na makikita sa video na tinotorture yung pasyenteng kinulam at ang dahilan kuno ay dahil sa inggit. Well, abangan nyo sa susunod ang paliwanag ko tungkol dyan at malalaman nyo kung paano nga ba nangyayari ang ganyan. Uulitin ko, totoong may mangkukulam, pero noon yun. Sa ngayon ay meron pa rin naman pero mangkukulam ng bulsa, pera lang ang habol sa inyo.
Kung meron man kayong espiritual na karamdaman, ay kaya nyo mismong magamot yan sa inyong sarili sa pamamagitan ng pagdarasal at pagbabalik loob sa dakilang lumikha. Hindi kailangan na magpunta pa sa simbahan para magdasal. Kahit nasa ang dako ka, ay pwede kang magdasal at magpakumbaba sa Diyos na kinikilala mo. Tandaan nyo na ang puso mo ang tinitingnan ng Diyos at hindi ang kung anong nagawa mo. Malalaman ng Diyos kung nagpapaimbabaw ka lang. Hanggang dito na lamang muna at maraming maraming salamat sa matyaga ninyong panonood. Hanggang sa muli, ako ang inyong lingkod, Anti Charlatan.